Pagbaba ng presyo ng asukal nagdudulot ng pangamba sa mga magsasaka ng tubo. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagulat umano ang mga mag-uumpisa ng tubo matapos bumagsak ang presyo ng asukal sa one hundred pesos kada fifty kilo bag ngayong linggo. Ayon kay United Sugar Producers Federation President Manuel Lamata, may mga tao na nagmamanipula sa merkado at nangangailangan ng agarang interbensyon mula sa Sugar Regulatory Administration at Department of Agriculture. Anya, ang pagbagsak ng presyo ay maaaring sanhi ng mga mapagsamantalang negosyante na nais kumita ng malaki sa gastos ng mga magsasaka. Dahil dito, naglabas ng pahayag ang Sugar Council na binubuo ng mga asosasyon ng magsasaka ng asukal na humihiling ng paliwanag mula sa S R A tungkol sa patuloy na pagbaba ng presyo. Nanawagan naman si Lamata na magsagawa ng hakbang ang D A at S R A upang itaguyod ang presyo at maiwasan ang mas malaking pagkalugi ng mga maliliit na magsasaka. In the heart of changing lives, ito si Brigada Katrina Anson ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Ronda Brigada.